Happy Sabbath sa inyo lahat mga kapatid. Yan. Magandang umaga po sa lahat. At uh, medyo maulan ngayon. Hindi. Hindi ito masusubok yung pananampalataya natin kung uh, makakasimba tayo ng maaga, kung sisimba pa ba, o sa bahay na lang dahil medyo maulan-ulan ng konti dito sa Guimba. Ewan ko lang sa ibang area. So tayo po ay uh, patuloy na mag-aaral ngayong umaga na ito. Banal na payo para sa mga magulang. Naku, hindi pa kami magulang, pero babasahin natin itong uh, uh, talatan, ito pong ating devotional ngayon na mabasa natin sa First John two fourteen. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami po'y patuloy na sumasamba at aming pong dalangin, O Diyos, ang aming sarili, makasalanan kami at kayo po ang aming uh, tagapagligtas. Salamat po sa pagpapatawad sa aming mga kasalanan. At aming pong dalangin ang aming pong pag-aaralan ngayon sa First John two fourteen. Ingat, gabay niyo po nawa kami at ma-apply ito sa aming buhay. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sabi po dito sa ating pong pinakatalata, mga anak, kayo'y sinusulatan ko sapagkat inyong nakikilala ang Ama. Mga ama, kayo'y sinusulatan ko sapagkat inyong nakikilala siyang nagbuhat pa ng pasimula. Mga kabataan, kayo'y sinusulatan ko sapagkat kayo'y malalakas at ang salita ng Diyos ay nananatili sa inyo at inyong dinaig ang masama. So napakaganda ng talata nito as First John two fourteen. Yan, sinusulatan tayo. Ang Biblia ay isinulat sa atin dahil nananampalata para sa mga mananampalataya. Yan, para sa nakakakilala sa ating Panginoong Diyos, ang Biblia ay isinulat para lalong maintindihan ang kalooban ng ating tagapagligtas. So dito po sa ating devotional, halo pala to, no? Mga ama, ba't mga ama lang ang binanggit dito, no? Yung mga ama dito, syempre kasama na yung mga nanay as parents. Kasi nga naman sa Biblia, binabanggit lang talaga ay mga lalaki. Pero pag binanggit yung lalaki, yung ama ay damay na buong sambahayan, ano? Dahil nga sa Bible, ang pinag-isa ng Panginoong Diyos, yung mag-asawa, yung babae at lalaki, pagka ikinasal sila, iisa na. Kaya kapag binabanggit yung lalaki, yung ama, ay kasama na doon yung asawang babae. Yan, dahil iisa lang lamang naman sila. Sabi po dito, maaring maunawaan ng mga magulang na sa kanilang pagsunod sa direksyon ng Diyos, sa pagsasanay ng kanilang mga anak, makatatanggap sila ng tulong mula sa itaas. Tatanggap sila ng higit pang pakinabang sapagkat habang nagtuturo sila, natututo sila. So ganyan po pala, no? Kapag ka tayo nagtuturo sa ating mga anak, o sa mga ibang mga bata, sino po ang unang natututo? Abay, siyempre yung mga nagtuturo, ang mga magulang o mga teachers. Yan sila ang unang natututo. Na kahit naman kami mga pastor din kapag ka magsisermon, ang unang nabibless, ang unang natututo, siyempre kami, dahil kami yung bumasa nun eh, di ba? Kami yung gumawa ng sermon na yun. So ganun din kapag ka nagtuturo sa mga bata. So, so same experience lang din. Unang natututo, unang uh, nakakaintindi, at unang nagiging mabait. <laughs> Di ba? O, sabi pa dito, ang kanilang mga anak ay magkakamit ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng kalamang, uh, kaalamang naka, nakuha nila sa pag-ingat ng daan ng Panginoon. Nabibigyan sila ng kakayahang magtagumpay sa natural at minanang kaugalian sa masama. So sabi dito, ang mga anak kapag naturuan ng daan ng Panginoon ay makakapanagumpay sa daan ng masama. Pero kung hindi naturuan tungkol sa ating Panginoon, lalaki sila na uh, ang isip nila ay puro sa kasamaan, puro sa kamunduhan na ito. Kaya nga po, yung mga namamalimos na bata sa lansangan, later on, paglaki nila, tambay sila doon at uh, maaring sila ay maging uh, mandurukot o snatcher doon. Kaya mayroong isang batas na, I don't know if that is true, pero yun ang narinig ko, bata pa ako, na huwag mamigay ng pera sa mga musmus. No? Dahil tinuturuan lamang sila maging tambay doon at paglaki nila ay uh, mga ano, sakit sa community, sakit sa ulo sa community. Pero ganun pa man, yung ating mga anak, yung mga bata, yung mga naturuan natin sa V B S ay malaking bagay pala ito para mailayo sila, mailihis sila sa maling kaugalian. Kaya salamat po sa mga kapatid natin na nag-conduct ng mga uh, Vacation Bible School sa kanilang uh, barangay. At kahit na singkwenta, trenta o twenty mga kabataan yung naturuan, ay napakabalaking bagay noon. At least meron kang singkwenta mga bata na naturuan bago man lang magpasukan, di ba? O, may nabago na buhay, merong uh, direksyon na mapipili sila. Ayun ay direksyon papunta sa ating Panginoon. Sabi dito, sa pamamagitan ng pagbibigay ng halimbawa ng kabaitan at pagtitiyaga, sa pamamagitan ng paghubog ng mga karakter ng kanilang mga anak ayon sa halimbawa ng Diyos, nagiging karapat-dapat ang mga ama at mga ina na tumulong sa kabataan sa labas ng kanilang mga tahanan. So sa mga magulang po pala, sa mga magulang diyan, sabi po sa ating devotional, kung naipakita natin ang halimbawa ng kabaitan at pagtitiyaga sa sarili nating mga anak at nahubog natin ang kanilang mga karakter sa loob pa lang ng tahanan natin, ibig sabihin, meron tayong karapatan din na magturo sa labas ng ating tahanan. Ibig sabihin, meron din tayong lisensya, ayan, na magturo sa ibang mga bata ng karakter din ng ating Panginoon. Ang problema, marami ang nagtuturo. May, may, ang problema kapag ka magtuturo ka ng mga bata tapos yung sarili mong anak hindi mo naturuan. Yun ang mahirap doon, di ba? Yun ang nakakalungkot doon. Ang ibang mga tao naturuan mo, pero yung anak mo hindi. So yun ang malungkot doon, mga kapatid, di ba? So dapat dito muna tayo sa ating mga anak bago yung, bago yung iba. Mga magulang, inyong gawin na paunlarin sa inyong mga anak ang pagtitiis. Ano po ito mga karakter nito? Pagtitiis. Ano? Ibig sabihin, hindi laging ibinibigay yung uh, luho. Naalala ko noon kapag kami gusto kong bilhin, hindi talaga mabili. <laughs> Katatagan at tunay na pag-ibig. Yun, may, meron din naman pagmamahal. Ibig sabihin, hindi lang lagi pagtitiis, kundi meron din pagmamahal. Na ibig sabihin, may, may mga panahon na pinagkakaitan natin sila, pero may mga panahon na binibigyan natin sila ng reward. Kaya nga yung laging lecture sa atin, yung lecture sa mga parents dati na naalala ko na yung mga anak, lagi na lang napapansin ay yung mali. Pero yung mga tamang ginawa, walang reward sa magulang. Minsan, ano, kadalasan, ganun. Oo nga, minsan ganun talaga. Minsan ang na- nakikita lang, ang meron lang reward lagi yung mali mong ginawa, palo. Pero yung nagawa mong tama, wala man lang reward. So dapat meron pagmamahal. No? Kung meron kang laging disiplina sa mga anak na nagkakamali, so dapat matuto rin tayo magbigay ng reward sa mga anak naman na mga gumawa ng mabuti. O kung nag-urong yan, dapat may reward din naman siya, di ba? So ganoon. Sa tamang pakikitungo sa mga anak na ibinigay ng Diyos sa inyo, tinutulungan ninyo silang maglagay ng pundasyon para sa malinis at naging balanseng mga karakter. So yan po mga kapatid, ang pinakamahalaga talaga maituro natin yung mga bata, yung mga anak sa ating Panginoong Diyos at yung kanilang karakter ay maging balance. Ma- makuha nila yung karakter ng ating Panginoong Diyos na nakita nila sa atin. Kaya nga, di ba, sa mga parents na nandito, pag nag-aaway po kayo ay uh, kayo-kayo lang, sana yung nakakarinig. May mga ganung parents na talagang lumalayo sila kapag mag-uusap sila tungkol sa conflict. Hindi nila pinaparinig sa kanilang mga anak kasi nga yung, yung kanilang pag-aaway ay yung kanilang karakter sa pag-aaway makukuha ng mga anak eh, makikita ng mga anak. Kaya nga may mga lugar na nag-B B S tayo, yung mga bata malulutong magmura, no? Mga bata pa malulutong magmura. Eh, sino nagturo nun? Parents nila, siyempre. Dahil kapag ka nag-aaway sila, nagmumurahan sila sa harap ng kanilang mga anak, na-adapt ng mga bata. So makakalungkot yung pagkaganon, mga kapatid, di ba? So nang bulok na nga yung karakter mo, nandamay ka pa, ng possible pa lang. Oh. Ang masama, bata pa lang, naturuan ng magmura. Bata pa lang, naturuan ng maling karakter. Kaya paglaki, wag mong, huwag mong sisihin ang anak mo. O ibig sabihin, huwag ka na magtaka kung yung anak mo ganun. Kasi hinubog mo sa ganung pag-uugali, katulad sa ugali mo. So hindi ganun mga kapatid. So kaya saludo tayo sa mga parents na yung mga anak nila, bata pa lang, magagalang na, di ba? Malalambing na. Kasi nga, sa tahanan nila, pinakitaan na sila ng kalambingan, ng pagmamahal, o ng mabuting karakter. So yung credit yun sa magulang na itinuro yung karakter ng Panginoong Diyos. So sabi dito, inyong kinikintal, sabi diyan, sa kanilang mga isipan ang mga prinsipyong isang araw ay kanilang susundin sa kanilang sariling mga pamilya. Ayun, ang epekto ng inyong maayos na mga pagsisikap ay makikita kung paano nila tratuhin ang kanilang sambahayan sa daan ng Panginoon. So yun pala mga kapatid, ano, yun pala yung pinaka-result noon. No, kasi magkakapamilya, oo nga naman, no, kami mga anak nagkapamilya din. So kung ano yung nakita namin doon sa aming tahanan, yun din yung na-apply namin sa aming tahanan ngayon. So yun pala, kung paano tratuhin. Kung kung ang pamilya ay broken family, maaring maaring yung anak mag, magkaroon din ng broken family in the future. O maaring baguhin niya yung uh, nangyari na yun sa pamilya niya. Depende pa rin, di ba? Depende pa rin sa bata. Pero malaki yung epekto na kapag laki ng bata, nagkaroon siya ng pamilya, malaking epekto na ganun din yung iparanas niya sa kanyang mga anak. Meron mga tatay na talagang matindi kung mamalo. Ang rason nila, ganyan din yung naranasan namin. Kami nga noon, eh, binibitin pa sa sako. <laughs> O dati naman, binibitin pa sa sako at sinusuntok. Ganyan, ganyan din ang gagawin ko para madisiplina kayo. So may mga ganun. Kasi nga, yun yung naranasan nila noong bata sila. So kaya sa mga magulang, kung gusto natin na yung mga anak natin paglaki na kapag na sila ay naging magulang na ay maging, uh, ang kanilang pamilya ay maging kristyanong pamilya din, dapat i-train na natin sila ngayon na maging mananampalataya o mayroong takot sa ating Panginoong Diyos. Sabi pa dito, mapalad ang pamilya kung saan at ang ama at ina ay nagsuko ng kanilang sarili sa Diyos para gawin ang kanyang kalooban. Totoo naman, dapat tayo, tayo mga magulang ay magsuko ng sarili sa ating Panginoong Diyos bawat araw. Ang isang maayos at disiplinadong pamilya ay nagsasalita ng higit tungkol sa Kristyanismo, higit pa sa mga sermong, uh, sermong maipapangaral. Kasi nga ano po, ang pinaka-the best na sermon ay yung ugali natin, yung paano natin na-apply sa ating buhay, yung karakter ng ating Panginoon. Yan ang pinaka-the best na sermon. Hmm? Eh kasi baka maingay ka lang sa pulpito, pero sa sarili mong tahanan, sa sarili mong karakter, maingay ka rin. <laughs> Ibig sabihin eh, hindi mo na-apply yung sinermon mo. Kasi ang pinaka-the best sermon talaga ay the way you live, Oh, the way ka makitungo sa ibang mga tao, the way ka magsalita, yun ang pinaka the best sermon na dapat makita sa bawat isa sa atin. Yung action natin, yan, yung ating karakter mismo. Nagpapatunay ang gayong pamilya na naging matagumpay ang mga magulang sa pagsunod sa direksyon ng Diyos at ang kanilang mga anak ay maglilingkod sa Kanya sa iglesia. Lumalago ang kanilang impluwensya sapagkat habang nagbabahagi sila, tumatanggap sila para magbahaging muli. Yan, mga kapatid, ano? The more na pinaglilingkuran yung mga batang maliliit, the more na sa paglaki nila, sila ay maglilingkod din sa ibang mga tao. The more na pinakikitaan sila ng mabuti, the more nagiging mabuti rin sila sa ibang mga tao. The more na makilala nila ang Panginoong Diyos, the more na ipapakilala nila ang Panginoong Diyos sa ibang mga tao. <laughs> Ayan po, mga kapatid. Kaya nga yung, yung memory verse na laging binubulong sa akin ng parents ko, John three sixteen, talagang hindi ko makalimutan. No, talagang kumintal yun sa aking puso at isipan. Bata pa lang, no? John three sixteen na binubulong sa sa tenga. Ano, matindi, no? So, yun po mga kapatid, kung namulat natin sila sa banal na kasulatan, asahan natin na susunod na panahon, sila ay magiging uh, maayos ang kanilang buhay, maayos ang kanilang mga karakter. Sila ay magiging mabuti mga bata na may takot sa ating pong Panginoong Diyos. Sabi dito, ang ama at ina ay nakakatagpo ng katulong sa kanilang mga anak na nagbibigay sa iba ng mga utos na tinatanggap sa tahanan. Natutulungan ang mga kapitbahay kung saan sila nanirahan, sapagkat dito pinagyaman sila para sa ngayon at sa walang hanggan. O yun, kung talagang malakas ang influence, na pati kapitbahay maimpluwensyahan. Pero kung mas malakas ang influence ng kapitbahay, abay maganda, pumili-pili kayo ng kapitbahay. <laughs> Kung malakas yung impluwensya, napakarami nagmumura sa paligid. Nakaw, kapag pinagala mo ang anak mo, pag, pagdating yan sa bahay, nagmumura na rin yan. <laughs> O, ganun yun, mga kapatid. Kaya maganda, uh, pipili ka rin ng kapitbahay. Pwede ba yun? Oo, pwede. Pwede ngayon, ngayon eh, ang mga anak, pwedeng hindi mo na, hindi, pwedeng hindi na lumabas. Pwedeng nasa bahay na lang. Mas malaki impluwensya sa internet. Yun, yun na lang talaga ang babantayan ng mga magulang ngayon. Yung internet. Dahil sa cellphone, sa internet, marami nang pwede makapag-impluwensya. Kasi dati no, nung nineties, eh, ang mga bata nalabas pa eh, di ba? Mga bata nasa lansangan pa talaga. Doon naglalaro. Pero ngayon, nako, halos nasa bahay na lang ang mga bata ngayon at wala na masyadong laro-laro. Nasa cellphone na ang tutok at doon napakaraming matitinding influence.
na pwede makipag-influensya sa mga anak. Kaya pwedeng babantayan ito ngayon ng mga magulang. Yan, kapag sila ay magsi-cellphone. Oh. Eh kasi siyempre, sabi ni Pastor Nick, sino ba bumili ng cellphone? Eh di mga magulang din naman. <laughs> Hindi naman yung makakabili mga anak eh. Pero yung namili talaga, yung mga anak para magka-cellphone sila. Pero ngayon, yun yung modern talaga na neighbor ng mga bata. Yung cellphone, yung nakikita nila sa, sa screen nila na mga bad attitude, bad pictures. So yun po mga kapatid. Kinakailangan na babantayan talaga yung mga anak. At sabi dito, nakikilahok ang buong pamilya sa gawain ng Panginoon. Yan ang pinaka-the best. Kaya nga, one family ay mag-reach ng isa pang pamilya. Pinakamaganda yun eh. At sa pamamagitan ng kanilang makadiyos na halimbawa, ang iba ay pinasiglang maging tapat at totoo sa Diyos sa pakikitungo sa kanyang kawan, ang kanyang magandang kawan. Sabi sa Review and Herald. Eh paano kung merong black sheep? So, ibig sabihin eh, oo nga, nagsisikap kayo buong pamilya na maging makadiyos, maging ganito yung karakter, pero may isa kang anak na pasaway. Ay talagang mahirap, ano? Mahirap kapag ka gano'n. Dahil ang laging butas sa iyo, eh bakit yung isa mong anak? Ganyan. Hmm. Eh, hindi na natin, ano yun. Hindi na natin control yun. Basta uh, tayo, gumawa tayo para sa Panginoon. Hindi na natin control yung iniisip ng ibang mga tao kung ano ang kanilang pasya. Basta't ang gawain lang natin, sabi ng Panginoon, ay ipakilala ang Panginoong Diyos. No? Ipakilala ang Panginoong Diyos. Mangaral tungkol sa kaligtasan. Yan yung ating gawain. Pero yung uh, manipulahin kung ano ang pasya ng ibang mga tao, wala na tayo doon. Kaya nga, nangangaral kami sa Cavite, ano? Uh, yung mga kabataan pala pumupunta lang dahil may isang may isang youth na tinitignan sa church. Ano? Ibig sabihin, may inaabangan silang isang kabataan sa church na nag-B O Y. Oh, ibig sabihin, nakatuon lang sila dun sa isang uh, <laughs> dalaga kaya pupunta sila. Nung wala na, konti na lang yung pupunta sa Bible study. Eh at least, nung mga una, nakapangaral. Wala na tayong pananagutan doon. Desisyon na nila yun, di ba? No. Basta tayo nakabahagi. Wala na tayong ano doon. Wala na tayong uh, problema doon. Oh, hindi tayo dapat masaktan. Hindi dapat tayong maghabol dahil sila ang nawalan, hindi naman tayo. Di ba? Kaya dito sa First John two fourteen, sabi po sa ating devotional sa Banal na Kasulatan, mga anak, kay sinusulatan ko sapagkat inyong nakikilala ang Ama. Mga ama, kay sinusulatan ko sapagkat inyong nakikilala siyang nagbuhat pa ng pasimula. Walang iba kundi si Jesus. Mga bata, mga kabataan, kay sinusulatan ko sapagkat kayo'y malalakas at ang salita ng Diyos ay nanatili sa inyo at inyong dinaig ang masama. Yan po ang sulat ng ni Juan sa buong pamilya, no? Na ang pinaka pinaka sentro at ang pinaka purpose na ang pamilya ay maging mga missionary sa kanilang lugar. Yan. Pwede ba yung mga kapatid mag-missionary sa ibang lugar at idalangin natin ang bawat isa? Mahirap kasi pagka mangaral ka tapos yung kasama mong Adventist din, eh, magulo ang karakter, magulo ang isip. Iba yung pinapakita sa community, napakahirap mabuhay ng ganun. Kaya kailangan <laughs> isama sila sa panalangin. At huwag tayong manghihinawa, no? Tuloy-tuloy lang, no? Ibig sabihin, kung yung ibang mananampalataya nagbago at yun ang kanilang karakter, huwag mo na gayahin. Mag, mag-iba ka ng, mag, mag-iba ka ng buhay na iba sa kanila para makita ng mga nasa community. So, so sino ang tunay na mananampalataya? Yung, ibig sabihin, huwag ka magpa-apekto. Yun na nga yung karakter noong kapitbahay mo na Adventist din eh. Ganun ka rin. Hindi, hindi dapat tayo magpa-apekto. Kundi um, tuloy-tuloy lang tayo mabuhay sa Panginoon, mga kapatid ko. So yun, ngayong araw ng Sabat, tayo po'y dadalangin ang inyo po mga prayer request ay sasama natin sa panalangin. Papangunahan tayo ni Brother Melvin Villasano. So happy Sabbath sa inyo. Salamat sa inyong pakikinig. Pakinggan po natin ang awit na ito, papuri sa ating Panginoong Diyos.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po kami muli sa umaga na ito sa panibagong buhay at kalakasan. Salamat sa banal na araw ng Sabat na ito na kami ay muli niyong binigyan ng kapahingahan upang aming maitaas ang papuri sa inyong pangalan at pagsamba sa umaga na ito, sa araw na ito. Salamat sa lesson na at reminder sa amin na inyong mga banal na payo para sa aming mga magulang. At salamat sa gabay ng Holy Spirit na kami ay magkakaroon ng pagkakataon na maging isang good leader para sa aming mga anak, isang magaling, magandang halimbawa. Salamat sa mga lesson na ito na am, namin narinig sa umaga na ito, kung saan magagamit namin sa aming araw-araw pamumuhay dito sa aming bahay tahanan. At gayon din, mai-share namin sa iba na salamat sa patuloy na pagbibigay sa amin mga gabay at patnubay na aming mga pangailangan tunay. Kung wala ito ay kami, ang aming buhay magiging walang kabuluhan. Salamat po sa inyong pagmamahal. Sa umaga nito, nais namin isama sa panalangin ng mga kapatiran namin na may mga sakit. Ama, alam namin na mahirap. Mahirap ang kalagayan na may sakit. Kaya nais namin hilingin po sa inyo na ito ay alisin ayon po sa inyong kalooban. Ang mga, sa family ni Nanay Fina, mayroong mama may karamdaman. Nawa po sila ay inyong pagalingin na alisin ang kanilang mga sakit na naramdaman sa kanilang physical na kalusugan. Gayon din ang pagbabiyahe ng kanyang anak.
Ay nawa po ay ingatan saan man siya pupunta, ilayo sa anumang kapahamakan. At siya ay makarating doon ng ligtas, mapayapa. At siya ay samahan sa bawat araw ng kanyang pamumuhay. Sa umaga na ito, nais namin patuloy na isama sa panalangin ang mga kapatiran na nakikinig ngayon. Nawa po ang aming buong araw ng Sabat ay maging pagpapala mula po sa inyo. Kami ay mabless. Kami ay maitaas namin ang papuri at pagsamba sa inyong pangalan sa araw na ito. Samahan din ang aming mga kalusugan, bigyan kami ng malakas na pangatawan sa bawat araw. At higit sa lahat, samahan niyo po kami patuloy sa aming pumilit na pagbabago ng aming karakter. Nais namin pagpatuloy sa panalangin ng mga kapatid na naghahanap ng trabaho. Si Crisel, gayon din si R K, nawa sila ay makahanap ng trabaho na nababagay po sa kanila, kung saan hindi sila uh, ma- nagkakaroon ng problema sa pagpasok sa araw ng Sabat. At maitaas pa rin ang, ang pananampalataya at papuri po sa inyo. Amin din sinasama sa panalangin ng iba pang may mga karamdaman. Uh, si Brother Alan Eugenio, si ang pamangkin ni Sister Nimpa sa Canada. Gayon din si ang family ni Sister Rose Chris Encarnado. Kasama na rin si ating Sibylla Erilla, si Brother Renato uh, Santos, Romnick Francisco, Olivia Francisco, Rebecca Francisco. Kasama na rin si Jennifer Pascua, si Precious Cabasog, Princess Jorquina, si R C, Sister Nena, at gayon din si Tia Amining, Tia Aurora, kasama si Sister Corazon Mina at si Ate Sally Sanchez. Nais namin isama sa panalangin ng iba pang kapatiran na may mga sakit na hindi namin nabanggit ngayon, na patuloy na mong igawad sa amin ang kalakasan at lubos na kagalingan. At ito nawa ay ipagkaloob sa amin ayon sa inyong kalooban at hindi sa aming kagustuhan. At gayon din, alam namin na kayo ang bibigay sa amin ng the best para po sa amin. Kaya kami po ay umaasa at nagtitiwala namin ang lahat sa inyo po, sa inyong karunungan at habag. Gayon din ang aming mga kapatiran na mga may mga pinagdaraanan sa buhay. Nais po namin isama sila sa panalangin at sila nawa ay patuloy niyong ipakita at iparamdam sa kanila ang inyong pagmamahal. Gayon din ang mga dating mga kapatiran namin na, na nagkulang ng pagtitiwala po sa inyo. Nais namin na sila ay makabalik, ngunit hindi namin kontrolado ang kanilang buhay. Ngunit ang Holy Spirit na kapag patuloy na humipo sa kanila, ay naway sila ay magbalik sa aming piling at makasama namin muli sa pagsamba at paghanda sa nalalapit na inyong pagdating. Ang lahat po na ito ay aming inihiling. Ipagkaloob niyo nawa po ito sa amin ayon sa inyong kalooban, hindi sa aming kagustuhan. At patawad po kung kami man ay nagkulang at nagkasala. Itong lahat ay aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen and amen.